Good morning mga idol. Happy Friday sa inyo mga idol. Ito, kung mapapansin, naglalatag kami. Dandan lang ha. Huwag nyo apurahin. Makapal talaga yung yero, 0.6. Kaya ingat boss, ingat. Di bali mabagal, basta sure ball tayo. Nak, nak, dito ka banda. Kasi masira yung insulation. Angatin mo yung insulation, nak. Ya. Yan. Kamay. Baltak. Sige pa. Sige pa. Oh. Tingnan nyo yung... Okay. Yan. Eh, yung pultex muna yung ano, boss. Yung dugtungan. So, insulation muna tayo, boss. Para di maipit. Yan. Sirbulan galaw, ha. Sirbulan. Eh, sa isang barina. Yan, mapapansin nyo mga idol. Nauna namin yung insulation. Pero may scrap mga idol para hindi lalawlaw. Sobrang haba niyan. Yan. Happy Friday sa inyo mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower. Happy Friday. Kahapon, no, natapos namin akit ng yero mga idol, biglang umulan naman ng bandang alauna, alas dos. Kaya ito na yung nalatagan namin kahapon. Yan. Ayan, nakapag-gutter na. Ito na lang gagatiran namin mga idol. Yung area na yan. Slanting to mga idol. Kung mapapansin nyo, mayroon niyang counter. Yan. Kasi slanting ang pader nito mga idol. Pero may ano yan, may tawag nito counter. Counter flashing, counter gutter ang tawag mga idol. Kung mapapansin nyo mga idol yan, slanting yan. Na kailangan, ang latag ng yero pag ganyan, kabangga. Pero may counter kami niyan. Hindi pa namin kinakabit kasi wala pa yung gutter. Inuna lang namin to. Itong isa, dalawang unit para yung mga manggagawa hindi na mababasa at mainitan. Ayan ang priority muna namin. Pagkatapos namin malatag to, saka may lilipat dito. Para yung yero naman dito, maitawid namin do sa pinaglatagan namin. Yan yung proseso namin para hindi makagasgas.
Ay, 0.6 to mga idol yung yero. Kaya hindi biro-biro din. Ingat doy, paghakbang doy ah. Angat, angat insulation. Bitin yan, hawakan yung insulation. Kailangan ang insulation nakasandal sa pader para pag hinatak, tinulak natin yung yero, naipit na insulation. Ganyan ang proseso niyan. Para magaya ng mga followers natin, mga construction worker, kung paano ikabit yung insulation. Yan, double-sided ang insulation to mga idol. O, ingat sa galaw ah. Hindi bali mabagal, basta sure bull. May scrap kami mga idol. Kaya pag hinatak ni Boss John Mark, boss.
Huwag mo na itayo. Overlap natin ng insulation.
Yan. Baltak konti boss. Yan. Okay. Yan. Yan, baltak na baltak na baltak yung insulation mga idol. Yan. Mamaya na, Nel. Kasi lalagyan pa ng yero. Para hindi mapupunit ang insulation. Yun, no. O, di ba ang ganda ng lapat ng insulation? Baltak na baltak. Basta pag may scrap, yung ibang diskarte ng mga ibang kasama nating latero mga idol, una muna ng latag. Pagkatapos ng latag, sa kanila isisiksik yung insulation. Hindi mahatak ng todo yan. Ngayon, pinakikita po namin sa inyo na kailangan may scrap yung insulation. Yan, ganda ng hatak niyan. Ngayon, iipitin pa ng yero, iipitin pa ng tek screw. Kaya walang kalundo-lundo po yan. Putulan mo yung laylay. Pagkatapos ng latag, saka natin gatiran tong isa. Tapos nililipat natin yung yero nito. Mapupunta dyan. O, wala nang istorbo rito. Ganun ang proseso niyan. O, dandahan lang sa paghatak ng yero nito ah. Ingat sa hakbang, ingat. Boss, ingat boss, ingat. Insulation. Titingnan mo yung overlap ng insulation. Dahil tinatamaan ng babae na ano, capillary.
Oh, tulak, pataas.
Na lang.
Yan. Ayan, insulasyon muna kayo rito. Ayan. Bago ilalapag yung isa. Okay, thank you. God bless mga idol. Happy Friday. Good morning po sa inyo. Thank you. God bless.